Guys, good morning pa guys. Ako yung meron dining dalawang tilapia. Oh. So gagawin namin ni Inday dito sa tilapiyang to ay i i-steam guys. Ayan oh, i-steam natin dito guys. Ayan oh. Lalagyan niyo ng palaman. Napakabisa niyan guys. Yan ang food trip natin ngayon oh. Tapos meron tayo ditong i-steam din na, ano tawag dito? Talbos ng kamote.
Kamote.
So steam-steam muna tayo. Inday, hi muna daw.
Hi.
Yan oh, good morning pa guys. So ako muna yung magluluto ng ano. Siya pala yung nagluluto guys. Ako ay naghahalo ng biko. So guys, grind pa rin tayo. Sana kamukha kahapon. Maganda ang ating kinita. Di ba? Ito po ang biko ni Inday. Ayun oh. Mm-hmm. Good morning po. Ayan guys oh. Lalagyan niya ng palaman. Pakabisa niya ayun oh. Steam-steam lang tayo. Tapos steam na, ang tawag doon? Kamote na talbos. Ayan oh. Puro steam na lang gagawin natin guys para mabisa talaga. Sarap nyo no. Mm. Pakabisa niya. Tapos meron yung si Vincent, meron siyang isang malaking torta na may giniling. Yun, okay na sa kanya yun guys. Pero kami ni Inday dito, okay na okay kami yan. Ayun oh. Habisa lang yan guys. Siyempre latik, titikim tayo latik. Ito, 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 latik, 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 latik. Yun oh. Sarap. Mm, si Inday. Inday mo na. Inday mo na.
Mm.
Bago ang hi. Siyempre guys, siyempre ako maganda ito. Kiss lang Inday. Hmm, sarap ni Inday. Hmm, sarap laang. Nadali ka ng kiss dun ah. Hmm. Halo-halo balabalasa tayo guys. Kung sadya pa rin pong walang tumatama habang binobola ang tambiolo. So kahapon guys, kung makikita nyo, napakaganda ng benta natin kahapon guys. Yan oh. Napakaganda ng benta natin kahapon guys. Medyo sinwerte tayo. Sana maulit muli. <laughs> Kasi pagka ganong mga maulan, ang tao tamad lumabas, kailangan nagpa-deliver na lang sila na magpa-deliver. Yun ang gagawin nila. Kasi tayo mahihirapan doon guys. Pero laban na yun pagka ganun. Pagka ganun pagkakataon, huwag nating sayangin. Ayun guys, oh. Kabisa ng ginagawa ni Inday, yun, oh. Mm. Sarap niyan guys. I-steam mo siya. Ay, naku, steam-steam muna tayo guys. Maiba naman tayo. Mahirap yung puro mantika sa katawan. Ito na po ang biko ni Inday na napakabisa lang. Mm. Sarap lang yan guys.
Tapos magtotorta siya ng isang malaking-malaking torta na may giniling para sa anak ko guys. Kasi pagka nakakakita ng isda yun, nahihirapan siya eh, no? Yan. Sarap lang yan guys. Mm. Ayos na ayos. So ayun na guys, kita-kits tayo mamaya. Siyempre pa, kami muna yung magpe-prepare ng lahat. Siyempre pa, siyempre pa. Goodbye po muna. Sarap ng latik guys, oh. Saba, saba. Latik, latik. Tikim latik. Mm, no? So ayun lang guys, kita-kits tayo mamaya ulit. Siyempre pa. Sarap ng bigo ni Inday, oh. Day, babay na muna.
Bye!